Nagsama-sama nitong lunas sa Makati City, ang ilang mga PBA legends na naglaro para sa Toyota Comets upang ipagdiwang ang ikawalumput-anin na karawan ng kanilang dating head coach si Dante Silverio. Ano, man, ano naman kaya ang birthday wish ng ilan sa mga dating manlalaro ng Toyota para sa kanilang dating mentor? Yan ang inalam ni Daniel Loclaris ng PTV Sports. Muling nagtipon-tipon ng mga malalaro ng dating PBA team na Toyota Comets para sa pagdiriwang ng ikaw walang anim na karawan ng kanilang dating head coach na si Dante Silverio. Kabilang sa mga dumalong Toyota Legends ay sina 1976 PBA Rookie of the Year Hill Cortez, Emery Toligaspi, Nicanor Bulaong at ang tinaguriang Mr. Clutch na si Francis Arnaiz. Sa naging panayam ng PTV Sports sa kanila, nagpaabot sila ng pagbati sa kanilang dating mentor na mas kilala sa tawag na Osbok. I wish him good health, I wish him peace, I wish him uh, all the best in life. Actually, meron na lahat siya. No? My wish for Osbok is to ha uh, have a long life, good health, closer relationship with his family. Masaya dahil sa namit ko yung mga katimates ko saka ibang kakilala ko. Of course, birthday ni Kaya siguro dahil kay JP, napunta ko dito. Boss, I'm wishing another 10 years of fun like this. And I can't wait for the next, the next, like his son Jojo said, the next Dante Silverio. What's he gonna get into now, right? How will he reinvent himself? Bagamat nakasagupa sa hard court noong araw, bumisita rin sa kaarawan ni Silverio ang dating San Miguel stalwart na si Rosalio Yoyong Martires. Siyempre ang kubis ko sa kanya, siyempre biyayaan siya ng maraming maraming taong na magandang kalusugan kasi maraming nagmamahal sa kanya. Coach Dante, ano man tawag ko sa iyo? I love you. Sa kanya namang birthday speech, nagpasalamat si Silverio sa lahat ng mga taong nakasama niya sa pagunitan ng kanyang kaarawan. From the bottom of my heart, I would like to thank all of you for gracing this very special evening to celebrate a very important day on my life. Matapos naman ang kaarawan ni Silverio, inaasahan na isa pang ingranding reunion ang magaganap kasama ang Toyota na target isagawa sa darating na Desyembre. Daryl Oclares para sa Bayan.